Sino. Kailangan ko sarili ko. Okay? Wala na akong pakialam kung saan makarating to after, kung ano na mangyari sa akin after, wala na. Importante sa akin ngayon malabas ko yung totoo. Hindi ko sila nilayo sa'yo. Ikaw ang nagsasabi kung sino-sinong mga artist. At kung ano yung ginawa mo sa akin, na pagsasend mo ng convo kung kani-kanino, ganun din yung ginagawa mo sa kanila. Sinesend mo sa akin lahat ng convo nyo every time may manghihingi sa'yo ng pabor, ng ganito. Bakit ka ganyan? Tutulong ka, magpipresenta ka, tapos pagkatapos magkaroon sa'yo ng utang na loob. Isusumbat mo, ipapahiya mo, sasabihin mo lahat. Asan yung tulong doon? Asan yung nagawang tama nung taong nakasalamuha mo doon? Yun lang yung point ko dito. Nagsimula na yan. Okay, start na. Start na yung friendship namin, ganito, ganyan. Unang issue namin, alam ko nakapanganak na ako kay Bia Nento. Wala naman kami naging away so far noon. Yung pagiging mentor ko sa kanya kuno na sinasabi niya. Siya lang naman nagsabi nun, hindi ko naman inano sa sarili ko yun. Pero sa akin, okay, sige, mentor ako ni Wilbert Tolentino. Ano bang hindi ko nagawang pagtulong doon? Ang nagawa kong trabaho doon, yung per appearance ko sa video, pagpo-promote ko sa social media. Pero yung paglalapit ko sa mga kaibigan ko, yung pagtulong ko, yung pag-isip ko ng content, yung paggawa ko ng mga props, lahat yun, pagod ko na yun nang hindi ko hiningil. Dahil ayoko na, dahil dumating sa point na oo, binabayaran ako ni Mamshi Wilbert, pero hindi ko nilubos at sinamantala-samantala yun. Dahil yun yung totoo. Dahil kung may nanamantala dito, yun yung mga hindi nakarating sa'yo. Yun yun. Yung mga tao na nasa likod ko, yan sila Daryl. Yung mga kagrupo niya, yung mga nakapasama sa akin, na gusto nila ng racket. At ako, ginawa ko, nilapit ko dahil ako ang koneksyon. Ginawa ko yun, alam ng lahat yan. Sana lahat ng mga nakakolab mo at mga ibang nakakolab mo magsalita din. Hinihingkayatan ko po kayo lahat magsalita at magsabi ng totoo. Lahat tayo dito pare-parehas nagtatrabaho lang. Wag naman sana yung may isa lang na nadidiin na ako yung nagmumukhang masamang mukhang pera na kailangan ko kumamig ng ganito, ng ganyan. Lahat yun pinagtrabahuhan ko. Wala akong utang na loob doon at wala, ikaw wala kang utang na loob sa akin. Okay, fine, quits tayo. Wala tayong utang na loob sa isa't isa. Naiintindihan ko, okay lang sa akin yun. Done. Pero sana kinausap mo ko na maayos, hindi yung mukha tayong tanga online. Personal na buhay ko, hindi ko sinabi dito. Yung mga nakalabas sa Toni Talks, sa mga ibang interview ko na sobrang small details, lahat yun, pinigilan ko. Like, alam ko lang yung mga ibababa ko. Kasi ayoko na kagaya nung dati na nag-live ako, lasing-lasing ako, mukha akong tanga. Hindi na eh. Ngayon, hindi ko ginawa yun. Pero ngayon, anong ginagawa mo? Wilbert, gusto mong lumabas yung katotohanan? Sige, sasabihin ko lahat. Okay. Nung time na kay Titus na sinasabi niya, yun yung first issues namin. Yun yung unang-unang issue namin.
Intro. Yeah, yung intro ko na nilagay niya dun sa ano. For the record po, Mamshi, maraming maraming salamat po sa 300K na binigay mo. Maraming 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 salamat po. Hindi po kalahating milyon. 300K po yun. Siya po yung nagsabi, magpalit ka ng bago mong intro. Kasi nagsushoot ata sila nun. Tapos ikaw din magpa-intro ka, isponsoran kita. So, nagsabi na ako sa kanya na, ma, magsushoot na po ako ng intro. Nagbigay siya ng 300K. Okay. Nung binigay niya yung 300K, ay nung nagsabi siya ng 300K, sinabi ko sa kanya yung presyo. Pero yun lang yung binigay niya. Ang intro ko po, nagastos ko po sa intro na yon is 1.1 million. Totoo ho yun. Alam po yun nila Titus, alam ng buong production yun, nila Ginger, lahat. 1.1 million, 300K kanya. Asan yung 800,000 na pera na nanggaling sa bulsa ko para sa intro ko? Mas malaki ba yung 300K sa 800,000? Huwag mo sabihin sa'yo galing yun, ma. Alam ng tao na nandoon sa intro na yon na 1.1 yung nagastos ko doon, 300 lang yung sa'yo doon at maraming maraming salamat po. Kung gusto nyo ibalik ko yung 300K na yun ngayon, ibibigay ko. Walang problema. Huwag nyo lang ako ganyanin. Kasi hindi totoo yung mga pinagsasabi mo, sinungaling ka. Huwag kang nagsisinungaling. Ang tanda-tanda mo na, nanggaganyan ka ng tao. Dapat hindi ka ganyan. Lalo na, alam mo ko, kilala mo ko, ma. Oo, may pitik ako. May pitik ako, hindi ko yun i-deny. Pero bakit ba ako nagkapitik? After ko manganak, after ko magsunod-sunod na lahat ng... Ito yung totoo, wala sa vlog, sa live, hindi ko pagkakakitaan. Buong lahat ng tao sa paligid ko sa akin po nakasandal, sa akin nakaasa. So ano, sinong hindi mai-stress sa araw-araw kung anong gagawin mo pa sa buhay mo? Mabuhay mo lang yung mga yon, 'di ba? So ayun, yun yung unang-unang issue. Nandito si Titus, nag-e-edit sila ng music video, nandito sila sa bahay ko. Sabi niya sa akin, Madam C, nagchika sa akin si Wilbert Tolentino, si Sir Will. Siya pala nag-sponsor ng intro mo, eh sila Titus yung nag-shoot nun. So talagang ako, nagulat ako, like, ha? Bakit? Anong sinabi niya? Pinabasa niya yung convo, siya, ikaw daw yung parang pinapakita daw yung convo, tapos siya daw yung nag-sponsor. So ako, nag-react ako as in super duper. Tapos, pinopostpartum ako that time, naaalala ko pa nun, kaya hindi talaga stable yung utak ko. Ba't ako biglang nag-sorry sa kanya? Inaway ko siya kasi nung pagkarinig na pagkarinig ko, anong pinagsasabi mo, ma? Bakit ka nang gaganyan? Bakit kapag nakatalikod ako, pinapabasa mo yung convo natin? Bakit ka? Hindi dahil sa pride. Nag-thank you po ako, pakihanap, nag-thank you din ako.
Sa kanya. Dahil alam ko sa sarili ko na nagbigay siya doon at hindi ko po i-deny yon dahil sa pride ko. Pero sana naman i-credits nyo din yung pinaghirapan ko doon. Dahil malaki yung nailabas ko kaysa sa ibinigay mo. Yun yung reason kung bakit ako nagalit at nag-message sa kanya. Tapos sabay bigla ako nag-sorry, sabay sinabi niya, o di ba ang lakas ng pitik? Bakit niyo ba pinagtitripan yung mental health issue ko? Ano bang problema niyo sa akin? Inaano ko ba kayo? Hindi ko kayo inaano, kahit ano wala kayong narinig sa akin. Yun yung unang beses na ginawan mo ako ng mali na hindi naman tama yung sinabi mo eh. Hindi naman tama eh. So yung unang beses na nakaalam ako na okay, tong taong to, nagsasalita pala ng kung ano-ano kapag nakatalikod ako, kala ko magnanay kami. Hinayaan ko yun. Hinayaan ko yun. Kasi nag-sorry pa nga ako sa kanya na sorry, pero sana next time wala nang ganito, ganyan. Hinayaan ko. Pagkatapos nun, pangalawa, ito na yung sinasabi niya na i-win back mo si paring Daryl. March 12, hindi ko makakalimutan to, March 12, alam ko na pong buntis ako nento, like, kay Moon, buntis ako kay Moon. Hindi na kami masyadong okay, nagkakasama ni Ma'am siya dahil na busy siya kaila Hipon, kaila Inuts, and hinayaan ko siya, hindi ko siya pinigilan, walang pagpipigil dun, ma. Sinasabihan lang kita. Magkaiba yung pinipigilan ka sa sinasabihan ka lang. Magkaiba yon, okay? So pagkatapos nun, 'di ba? Tinawagan kita dahil lumayas si Daryl nun dito sa bahay. Iniwan niya ako. Hindi ko na kaya, wala akong kaibigan na kahit sinong kausap. Saktong tumatawag ka sa akin. Tapos napa-open ako sa'yo. Sabi mo sa akin, puntahan mo ako. Ngayon pumunta ka. Hindi mo pa alam na buntis ako nito. Ngayon pumunta ka, pagpunta mo, nag-iiyak ako sa'yo. Na iniwan ako ni Daryl dito sa bahay. Tapos sinopin ko sa'yo, buntis ako. Kitang-kita mo yung stress ko nun. Nakikiusap ka pa sa mga tao dito na huwag niyong pababayaan si Zeinab ha. Pabigay na yung katawan ko nun. Kitang-kita mo kung anong kalagayan ko nun. Walang halong pag-iinarte, walang camera dun, ma. Walang kahit na anong alitan, alam mo kung totoo ba yung pinapakita ko o hindi. Kitang-kita mo yun. Ngayon, parang ang sinasabi mo sa akin nun, na-brainwash niya po talaga ako nun. Like, lahat po, tama yung sinabi niya, si Donna, sabi niya, Sisi, stop na. Mga kapatid ko, mga kasama ko sa bahay, stop na kay Daryl, stop na! Ako, pumunta ka, sinabi mo sa akin, i-win back mo, i-win back mo. Kasi minsan babae yung mali, ganito, ganyan, ganito, ganyan. Ikaw kasi, mabunganga ka kasi, ganito, ganyan. Tinanggap ko lahat ng mga pinagsasabi mo sa akin na, ay, oo nga, baka nga mali ako. Baka nga kasalanan ko, kaya nilayasan ako ng asawa ko. That time, hindi ko pa alam na nambababae si Daryl. Wala pa po akong alam na niloloko ako ng hayop na yun.
So ako, hinayaan ko. Sige, nakinig ako sa'yo. Nagte-thank you pa ako, ma, thank you, ma, bati na kami. Kasi pagkatapos na pagkatapos niya pumunta dito, kinabukasan nun, tinawagan ko yung nanay ko. Pinapunta ko dito at yung nanay ni Daryl. Napuntahan namin at hanapin si Daryl, pauwiin dito para makapag-usap kami. Kinausap ko, umuwi si Daryl, nagkausap kami, nung nagkabati kami, chinat kita, nagpasalamat ako. After nun, ito na yung sumunod na nangyari. Sinabi ko sa kanya, nabuntis ako, na ganito, ganyan. Sinasabi ko rin sa kanya kung anong ginagawang mga mali or attitude ni Daryl sa akin while buntis ako at kung paano niya ako tratuhin as partner. Pero sinabi niya na baka nga daw ako yung mali. So okay, naniwala ako. Nangyari na. Umuwi na si Daryl, okay na, lahat-lahat. Ngayon, after 4 days na nakauwi si Daryl, nandito si Daryl nun, merong isang DJ station na nag-live. Tapos, kasama ni Ma'am si Wilbert sa post. Tapos, dinudumog na ng mga fans ko, pinagtatagpi-tagpi nila yung araw, nakasama yung DJ sa post, sa live, and yung sinasabi niya doon. Yung live na yon is about sa parang, sino itong vlogger na bungangerang 4 months na buntis, na may partner na rapper, sige-sige, ano, sige-sige maglibang. So, ex-batalyon, no? Sige, ayan. Si Daryl yon at ako. Bakit kami na blind item? Na gabi ko sinabi sa'yo, after 2 days nag-live yung taong yun. Ah, 2 days pala, 4 days ko nakita eh. Kasi hindi nag-trending, hindi po nag-trending. 4 days na saka ko nakita, 2 days ago na yung live, saka ko nakita. So 2 days after mo nang galing dito, nag-live yung ano na yun, pinopromo ako. Pinapahulaan kung sino yung vlogger at rapper na yun. So kami yun. Ngayon, talagang nag-rant ako. Alam naming lahat na ikaw yun, ma. Ikaw yun. Pero, kung sinasabi mong hindi, edi hindi. Pero hindi ako, like, unang-unang nag, ano niyan, si Daryl, sinend niya sa'yo yung screenshot, di ba? Bakit? Ito yung totoo. Utang na loob. Sana naman, sana talaga ha. Yung kasinungalingan mo, Daryl. Itama mo naman ngayon. Itama mo ngayon. Please lang. Dahil ikaw ang nagsabi na isend mo sa akin yung screenshot na yan. Ako magsasend kay Wilbert. Sinend mo kay Wilbert. Bakit? Di ba galit ka sa kanya? Galit ka sa kanya simula umpisa. Ayaw mo sa kanya maging kaibigan ko. Wala akong mailabas kasi yung mga ibang nilabas niyang conversation is cropped na po. Crafted na. So paano ko idedepensa yung sarili ko na ang ginagawa ko kapag nagre-reply ako kay Ma'am si Wilbert nung time na yon, tinatago ko, dinidelete ko dahil ayaw ni Daryl na maging kaibigan kita. Ayaw niya maging kaibigan kita kasi nung unang beses na nakakolab mo kami, andito tayo sa sala, nagkukwento ka ng about sa mga Sex life Chenilyn Bumblebee mo as ikaw na adult, ganito, ganyan na marami ng experience. Bigla mong sinabi na, eto si Zeinab, kundi lang to buntis at kundi lang to my partner, gusto ko yung ganitong ano eh, yung parang nababayaran tas aanakan. Parang ganun yung sinabi mo, tapos nagalit siya sa'yo. Isang linggo kami nag-away nun. Umiiyak pa ako sa kanya dahil nag-away kami dahil dun. Alam niya yan, na nababuyan siya sabi niya, hindi okay yan, hindi yan, hindi, ayaw niyang kaibigan kita. Yun yung totoo. Ayaw ni Daryl na maging kaibigan kita kasi iba daw yung kutob niya sa'yo. Yun yung sinasabi niya sa akin paulit-ulit. Diba? Ayan yung pangalawang beses mo ako tinarantado. Nilaglag mo ako sa hindi ko alam kung ikaw ba o ano, pero sure ako dahil kasama mo yung DJ at sa'yo ko lang sinabi. Tapos biglang nakalabas. Alam mo ba yung kalagayan ng buntis at depressed nung panahon na yon? Pinopostpartum ako ng 10 months pa lang ako. Buntis na ako kay Moon, may postpartum pa ako kay Bia, tapos pangalawa kay Moon, yung panibagong hormone sa katawan ko. Hindi ako nagsabi, hindi ako nag-live, hindi ako nag-post or anything. Kasi hindi ko hinayaan na pagpiestahan na naman yung kababoy-baboy na nangyari sa akin. So nangyari na, nagkabati kami, sinend niya sa'yo, sinasabi mo sa akin sa message sa akin nung itong October 20 na sabi ni paring Daryl, ikaw daw ang nag-send niyan, ikaw ang nagmando para mag-send. Hindi totoo yan. Maraming, maraming, maraming tao dito nun dahil umiiyak ako. At number one, ka-video call ko si Ate Donna nun. Nagsusumbong ako sa ginawa mo nung pagkapanood ko. Nag-breakdown ako nun eh. Ano ba akala nyo? Totoo yun. Tinatawag ako sa Ate Donna, tas si Daryl side comment ng side comment, tapos sinend niya sa'yo yung screenshot. Hindi totoong ako yung nag-send. Hindi ko nga nagawang mag-chat sa'yo nun eh. Sa sobrang ano ko eh. O, tapos no, nakunan na ako. Nagkahiwalay na kami. Kailan dumating si Daryl? March 14, umalis siya ng bahay ko April 1. Yun na yung hindi ko nakaya kasi nahuli ko siya ng March 16. Nakita ko yung lahat ng conversation sa laptop. May mga nagsumbong na sa akin, kaliwat kanan ng lumabas yung totoo na ginagago niya ako. Meron pa nga buntis pa ako kay Bia. Buntis pa lang ako kay Bia. So hindi ko alam kung ano talaga mga pinaggagawa mo. Ngayon, iniwan ko si pinaalis ko na si Daryl. April 1 yan. April 1. Hindi na kami nagkausap yan ni Mamshi or anything. After ilang ano, bago mag-Mother's Day, lumabas yung Toni Talks, diba? After ng Toni Talks, medyo umu-okay na ako noon eh. 2 weeks, 3 weeks bago mag-birthday si Bia. Pumunta ako sa isang lugar. Hindi ko pwede sabihin kung anong lugar to eh. Matutus niya kaagad eh. Ayoko mandamay kasi hindi ko ugali yun. Hindi ko ugaling nandadamay ng tao. Hindi ko sila idadamay kasi alam ko kung anong gagawin mo sa kanila. Ngayon, nung nagpunta ako doon sa salon na yon, dalawang beses yun na ako nagagawa ng mali ah. Nung nagpunta ako sa salon na yon, may nagsabi sa akin, Na hindi niya na daw kaya kung anong ginagawa mo sa akin. Bukod sa kaliwat kanang bad words na sinasabi mong ugali ko, ganito ko, ganito ko, ganyan ko, kung ano-ano ang paninira, pinaka hindi ko kinaya nung sinabi na pinapahanap mo yung kabit kasi hindi ko ginawa yung TikTok. Ganito yung kwento nun. Nag-message siya sa akin after nung trending-trending na hiwalay na kami ni Daryl. Pinapatiktok niya sa akin yung kanta ni Madam Inuts. Ngayon, tinatanong niya yung rate ko. Binigay ko yung rate ko, pero yung binigay kong rate is totoong rate ko naman talaga. Hindi ko alam kung nalakihan ba siya or what. Wala akong alam eh. So sabi niya, ah okay, sige. Nagganon lang siya. So after nun, pero ang sinabi ko doon ha, like, ma, hindi ako magaling talaga sumayaw ah, kasi umiiwas na ako at ayoko na nga ng any work sa kanya kasi iniwasan kong tumanggap ng work sa kanya lately kahit okay na kami dahil nga nararamdaman ko na parang sinusumbat niya yung perang pinagtatrabahuhan ko naman namin. Pinagtatrabahuhan naman namin yun, hindi naman sumbat yun eh. Client ka eh, hindi ka naman, like, yung binayad mo sa akin, nakuha mo rin naman, di ba? Nasa subscribers mo, nasa followers mo. Hindi lang sa YouTube, sa lahat ng social media accounts ko, pinromote kita. Kahit na ang layo-layo ng totoong rate ko. Kapag naningil po ang management ko sa mga trabaho ko. Hinayaan ko lang dahil nga mas kailangan ko, mas madali ako makapag-isip ng content na pwede kong ipasa sa'yo as parang nagdedirect ako ng contents ng mga vlogs mo. Ayun lang. Pero hindi ko alam na mamasamain mo pala yun all this time. Hindi ko alam. Ngayon, ipapahanap mo yung taong dahilan kung bakit nasira yung ulo ko, bakit nasira yung pamilya ko, bakit walang tatay yung anak ko, bakit mag-isa akong naglilibing ng anak ko. Paano mo nagawa yun? Hindi ko alam. Hindi ko napipigilan yung emosyon ko eh. Nasasaktan talaga ako kasi hindi ko gagawin sa'yo yun. Hindi ko gagawin sa'yo yun. Anong petsa yun? May? May? Pinapahanap mo yung taong dahilan kung bakit nagkaganito-ganito ko? Bakit? Para ano? Para yamutin ako kasi hindi ko nagawa kung ano yung pinapagawa mo. Sana kinausap mo na lang ako. 'Di ba? Na ayoko na lang sa'yo, gusto ko na lang, kukuha na lang ako ng ano, or wag mo na lang ako kausapin kahit kailan. Hindi yung nagpe-pretend ka na para tayong okay at wala kang ginagawang masama sa akin. Kahit meron naman talaga. Meron at meron. Alam mo sa sarili mo yan, ang dami mo nang nakadikit.
Yan sila Sashna, sila Jomar, sila Angge. Lahat ng mga sinasabi nila sa'yo, sinasabi mo rin sa akin na kahit nga yung kay Jelay, eh, yung pabor na ginawa mo dun sa isa, kinukwento mo lahat. Lahat ng mga bagay na hindi mo naman dapat sinasabi sa ibang tao, sinasabi mo nang sinasabi. Bakit? Kasi ganyan talaga yung ugali mo, hindi tayo parehas. Ako, kaya ako ganun ka-open sa'yo, kasi akala ko hindi mo ko gaganunin. Pero nagkamali ako, ginanon mo ko, ma. Parehas lang tayo dito. Huwag kang mag-pretend na wala kang ginawang masama sa akin. Kung may nagawa akong masama sa'yo, kasi nakita ko. Nakita ko na na may mga ginagawa kang error na tong taong to, hindi to okay, hindi to mapagkakatiwalaan, hindi to safe. Hindi ako nagsisinungaling dito. Like, eto na, eto na oh. Eto na ako lahat. Wala na akong dapat itago ngayon. Nakakahiya na. Totoo. Wala na. Oh, pagkatapos nung live, pinuntahan kita, birthday mo pa, 'di ba? Inayaan ko yung live na pinagkalat na buntis ako. Baka nga hindi si Mamshi, pinapaniwala ko yung sarili ko na hindi yan, hindi niya ako gagawan ng ganyan. Kahit na si Daryl yung nagdididikdik sa akin noon at yung mga tao dito na sure yan kasi merong ganito, ganyan. 'Di ba? Pumunta ako sa birthday mo, tapos after nun, ganun yung gagawin mo. Kaya kita in-unfriend at in-unfollow. The rest, lahat po ng nadamay na in-unfriend at in-unfollow ko, lahat po ng pina-follow ng mga partido ng ex ko, tinanggal ko talaga sa mga Facebook ko, sa Instagram ko, sa Twitter ko, sa kahit saan, kasi ayoko nang makakita ng kahit na anong shit. Gusto kong gumaling. Gusto kong umokay. Kasi wala namang nakakaalam nun eh. Walang kahit na anong makakapagsabi sa inyo nun kung hindi yung mga taong kasama ko. Yung mga taong kasama ko ba nagsalita? Hindi nagsalita yung mga yan. Hindi nakalabas. Kasi pinili ko na hindi sabihin, kagaya ng mga sinasabi niyo sa akin na parang ginagamit ko yung personal kong issue para pagkakitaan. Sana nag-upload ako ng vlog tungkol doon. Sana hindi ako nagpa-interview sa iba para hindi nyo isipin na gusto kong kumita ng pera, gusto ko gamitin yung personal kong issue para mag-trending ako. Sana ganon. Hindi eh. Bago nangyari lahat to, okay naman na yung YouTube channel ko eh. Masaya naman na ako eh. Hindi naman ako kailangan ng sobra-sobra eh. Kasalanan ko ba? Kung talaga may ginagawa akong mali dito, bakit ako papunta doon ng papunta doon? Hindi ako nagmamalinis kaya nakakapunta ako doon. Hindi ganun yon. Hindi ako pagpapalain, hindi ako... Karma! Karma ang dadating sa akin. Alam niyo kung ano yung salitang karma at totoo ang karma. Bakit pinipilit niyo palabasin na mukha kong masamang tao? Bakit pinipilit mong hanapin lahat ng mga tingin mong, ay puta, mukhang wrong to.
Pag lumabas to, magagalit yung tao sa kanya. Bakit hindi mo sinabi lahat ng magagandang bagay na nagawa ko sa'yo? Bakit hindi mo sinabi lahat ng totoo? Kung bakit ko ayaw kay ganito, kung bakit ko ganyan. Lilinawin ko na po dito. Unang-una, pasensya po sa lahat. Unang ginawa ko ngayon, bago ako nag-live talaga, tinawagan ko si Alex, nag-sorry ako sa kanya. Sinabi ko sa kanya na sinabi ko yung rate niya na yon dahil yun yung sinabi ni Ma'am Sheena nanggaling sa team ni Alex. Pero nakausap ko kasi si Ate Alex that time na ang sabi niya, ayaw ko yung collab kasi ayaw ko yung nagbabayad. So, hindi naman pare-parehas ang mga vlogger. Si Ate Alex ayaw niya ng ganun eh. Ako kailangan ko, kaya pasensya na po ah. Kung iba yung titignan nyo, hindi ako mukhang pera, nagtatrabaho lang ho ako. Okay, so nung paulit-ulit ako kinukulit ni Ma'am Shi Wilbert tungkol kay Alex, yun na yung sinabi ko. Yun yung sinabi ko. Kaya unang ginawa ko, nag-message ako, nanghingi ako agad ng sorry. Sobrang sorry po. Pangalawa, kay Donna. Sinabi ko, sabi ni Wilbert doon, tinatrash talk daw kita kung ano-ano daw mga malabo yan. Like, alam ng lahat kung gaano ko kamahal si Ate Donna. At alam ni Ate Donna kung gaano ko siya kamahal. Hindi ko gagawin sa kanya yun. Yung kay Ate Jella ay crafted na yung sabaw. Si Ate Jella yung pinakasabaw sa amin, haha, shh ka na lang. Kasi totoo, si Ate Jella yung pinakasabaw sa amin and joke-joke namin yun, magtotropa. Hindi ko alam bakit parang gusto mong palabasin na mukhang masama yun. Hindi ko gets. And minessage ko si Ate Jella, nag-sorry din ako. Ate, sorry. Nag-sorry na ako. Si Ivana, tinawagan ko din. Sabi ko, nagkausap na kasi kami ni Ivana, may naging past issues kami noon na parang nasira ako sa kanya, kaya in-unfollow niya ako. At ako, parang, anong nangyari sa amin? Bakit in-unfollow niya ako? Ganun. Kaya hindi okay sa akin si Ivana that time dun sa reply ko na may chika ako. Kasi yun yung ichichismis ko, na in-unfollow ako niya ni Ivana. Pero may wrong info kasi na nakarating kay Ivana. Pero napag-usapan na namin, okay na. Ngayon, kausap ko siya bago nag-live, humingi din ako ng sorry sa kanya. At sabi niya, alam niya. Kaya ko daw yun na ano, and naiintindihan nila. At lahat sila sinasabi na, kilala ka namin, wala yun. At sana, ayun, malalaman nyo rin naman sa kanila yan. Hindi ako naghahanap ng kakampi dito. Ginawa ko lang yung tama muna. Kasi may mga taong nadamay. May mga tao talagang nadamay. Ito yung mga malalapit sa akin, so sila yung inuna ko. Panglima si Makagago, tinry ko siyang i-message. Pero nakapag-post na siya. Hindi ko na mapipigilan yon. MG, maraming salamat sa pagtatanggol sa akin. Pero totoo, totoo to. Hindi ka namin napag-usapan ni Ma'am Shi Wilbert. Never. Never talaga. Ang naaalala ko sila Christian Murph, sila Whamos, ayan yung mga naaalala ko. Sila Toni Fowler, pero sila Toni Fowler, ito yan, ito naman yung kwento kay Toni Fowler. Wala akong personal issue kay Toni Fowler, wala talaga. Pero bakit ko siya pinigilan? Yes, totoo, pinigilan ko talaga siya kay Toni Fowler. Unahin natin si Toni. Nakaka-collab mo na yung DoLaiNab, nanay-nanayan ka na namin, may GC na kami, nakasama ka namin. So, ganun yung DoLaiNab sa'yo. Love ka ng DoLaiNab. Tas malalaman ko na gusto mong makakollab si Toni Fowler. Kaya kita pinigilan at sinasabi mong mentor mo ko. Kasi ayoko masaktan yung kaibigan ko. Ayoko siyang masaktan. Kaya kita pinigilan. Pasensya na, Ate Toni. Alam ko, hindi tayo ano, magkaano, pero sana naiintindihan mo ko kasi kung kaibigan mo din, 'di ba? Hindi mo din naman gustong makaramdam ng ilang yun eh, 'di ba? Yun lang naman yung point ko dito, si Jelay lang yung iniisip ko. Oh, okay. Si Whamos, nagsabi ako, seryoso ka ba? Ganito, ganyan. Kasi nung time na yun, parang pinagtitripan siya ng tao, parang maingay siya sa bash. And sinasabi ko kay Ma'am si Wilbert that time na huwag siya lalapit sa mga bash para kahit naman papano yung mga nakakasama niyang YouTuber is yung okay, yung matutulungan din siya pagdating sa subscribers, sa ganito, ganyan. O Whamos, pasensya na. Alam ko hindi ako perpekto, pasensya na talaga. Galing sa puso ko. Wala ako ibang hihilingin ngayon sa mga taong nadamay kundi pasensya na. Kasi marunong ako humingi ng pasensya. At yung paghingi ko ng pasensya sa inyo, nanggagaling dito. Hindi po ako nagsisinungaling. Pasensya na po kayo. Sino pa ba yung mga nadamay? Si Sanya Lopez, si Robi Domingo, yan yung mga... Kaya ko naman sinabi yun, bakit nagre-rant ka? Kasi sinesend niya sa akin yung, halimbawa may kakolab siya, kapag konti yung views, tas 2K lang, ay, 1K lang yung nadagdag sa akin subscribers, 500 subs lang, ganito. Diyos ko po, 2K subs lang yung nakuha ko dyan. Ganun ka magsalita, 'di ba? O, paano kung di magiging ganun sa'yo? Ganun yung pagkakakilala ko sa'yo. Again, sa mga artist po, pasensya na. Sobrang sorry, sorry, sorry. Sobrang sorry. Ano pa? Ano pa ba? Sino, ano pa bang mga nadamay doon? Yung personal issues namin actually, <laughs> mag-partner, 'di ba? Yung mga personal issues namin ay hindi nakalabas. Ano na? Asan na yon? Bakit hindi nyo tinignan yon? Bakit ako lumayo sa inyo?